Tayong mga Kristiyano naniniwala na may dalawang kalikasan si Jesus Christ. Ang ating paniniwala na si Jesus ay may dalawang kalikasan, ang banal na kalikasan ng Diyos at ang taong kalikasan. Dahil dito, pinaniniwalaan natin na si Maria ay tunay na ina ng Diyos dahil siya ang nagdala at nanganak kay Hesukristo na Diyos na anak na ating Panginoon. Sa ating mga Kristiyano, tunay na naniniwala tayo na si Inang Maria ay ina ng Diyos. Ngunit may ibang interpretasyon at pananaw tungkol dito. So iba-iba ang ating denominasyon tungkol dito. Ngunit tayong mga Kristiyano naniniwala na si Inang Maria ay Virgin Mary na ina ng ating Panginoong Hesus.